Bugbog at mura ang inabot ng isang motorista sa mga sakay ng S U V na binusinahan niya sa Santo Tomas, Batangas. Pati ang driver ng jeep na nagvi-video, sinigawan at minura rin. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez, exclusive.
Kuha sa dashcam ng kotseng ito ang biglang pagbalandra at paghinto ng isang itim na S U V. Sumilip pa ang driver ng S U V. Maya-maya, bumaba na ito at nilapitan ng nasa kotse.
Sorry po, sorry po, sorry. Hindi ko na po kasi nakita. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po.
Dito na puwersa ang binuksan ng pinto ng kotseng may dashcam.
Hindi po, hindi po. Kanina ka pa. Mangilala ka! Kahit may sino ka pa! Hindi po, hindi po. Sorry po. Ma maayos ka sa daan! Hindi, sorry po. Sorry po.
Kahit nagsosorry, tuloy ang pananakit sa driver ng kotse.
Kala mo kung sino kang hayop ka! Matuto ka sa daan! Opo, opo. Sorry po. Kuya, sorry po. Tapang mo, pare!
Sa cellphone video naman ng isang pasahero ng jeep, kitang tumulong na rin pala ang pasahero ng S U V sa panggugulpi sa driver ng kotse. Binusina na ito ng jeep. Pero nilapitan din ito ng isa sa mga lalaki at pinagsisigawan.
Ano problema mo? Ito, pare kita ngayon?
Boss, naka-video kayo, boss. Dahil na rin sa pakiusap ng mga pasahero, umatras na lang ang jeep. Sumakay naman sa kanilang S U V ang dalawang nambugbog. Pero may pabaon pang pangahamak. Nangyari ang insidenteng yan bandang alas otso ng gabi nung linggo sa Santo Tomas, Batangas. Sa investigasyon ng mga pulis, nagsimula ang alitan ng businahan ng kotseng may dashcam ang S U V. Bigla kasi itong lumabas mula sa isang bar patungong highway. Tila nainis daw ang mga sakay ng S U V hanggang sa kinat na nila ang kotse.
Sa nalakasan sa busina, pagbaba, nagkameron ng altercation. Mm. Tapos, ah, dahil nga itong dalawang suspect nito ay galing doon sa inuman, doon na nagsimula yung, yung sakitan.
Naaresto na ng mga pulis ang dalawang nanakit. Tumanggi silang humarap sa kamera pero aminado silang nakainom at nadala lang daw ng emosyon.
Hindi lalakas ang boses o tatapang kung hindi yun nakainom. Kung yung normal lang kanyang pag-iisip, baka napagpasensyahan yun.
Aminado ang Santo Tomas Police, hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng away sa kalsada dito sa kanilang lugar. At ang madalas daw pinagmumula ng gulo ay yung mga motoristang pinipilit pa rin magmaneho kahit nakainom. Nakakonfine pa rin sa ospital ang third-year college student na biktima dahil sa mga pasa at pamamanhid ng muka. Hindi naman lubos maisip ng magulang ng biktima na sasapitin ito ng anak, lalo't hindi raw nila ito sinasaktan.
When he covered his head for protection, nagkaroon siya ng pasa sa kamay. And then dito sa may likod, because the blow is dito sa likod eh.
Opo.
And he remembers the number of blows. He said, it's eight, Daddy, it's eight.
Nakatanggap pa nga raw sila ng pagbabanta mula sa mga nambugbog nang magkaharap sa presinto.
Isip niya baka ito ay na, na ano, namarka na.
And then balikan nga talaga siya. So, so yung binitawang salita, yun yung mas nakakatrauma lalo sa kanya.
So, yung... Bakit po?
Because sinabi sa kanya na pag nakalabas ay bubugbugin siya.
Plano rin makipag-areglo sa kanila ng mga nanakit, pero desidido ang pamilya ng biktima na ituloy ang pagsasampa ng mga reklamo gaya ng physical injury sa dalawa. Iniimbestigahan na rin ng Land Transportation Office ang insidente. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.